Hello, wait lang, baliktad yung mic ko. Char. <laughs> Hello, mga kababayan, this is Bryan. You are watching again my short vlog. Namiss niyo ba yun? Char! Ayan, di ako makapag-ingay ngayon, guys, kasi until now ay medyo inaayos pa rin natin yung accommodation. Ay may kasama akong lokal sa kabila. So, ay nako. Anyways, ibang topic naman to. Oo. So, nagbabasa ako ng mga comments ngayon since panghapon ng pasok ko. At may umagaw na atensyon sa comment. Hindi ko lang sabihin kung saan ako nabasa, okay? Pero binura ko rin yung comment kasi baka mabash si ate ko. Oo. Uso rin ba dyan ang bembangan? Nakakaloka. Yung hindi nagbabayad. <laughs> Ay, libre. <laughs> Okay, short lang to, guys. Okay, wala akong pakialam kung ano mga pakay ninyo, ano yung mindset ninyo, bakit niyo gusto pumunta dito. Pero wala po akong alam. Wala akong pakialam sa mga bembangers ninyo, mga plano ninyo sa buhay. Pero kidding aside, I hope na ang maging mindset natin kapag pumunta kayo dito ay yung priorities ninyo. Pamilya, makaipon at makapag-travel. Ma-treat niyo sarili ninyo dahil deserve niyo yan. Okay? Kung ano man ang gusto niyo gawin outside your work, kung sino gusto niyo i-meet, wala akong pakialam, basta kayo ay mag-iingat. Okay? And ingat-ingat din tayo. Oo, trabaho muna tayo, mag-ipon muna tayo. Oo, mas maganda yung, alam mo yun, ang mindset natin ay pumunta tayo dito para matuto, makaipon, makatulong sa pamilya, diba? So, yun lang. Again, wala akong karapatan na husgahan <laughs> kayo kung anong mga gusto nyo gawin. Pero, sana lang. Kasi ang dami ko ng mga nabasa ng ganyan sa live, sa message, mga ganyang comments kung ano ba itsura naman, kung ano, paano ba yung mga setup dito ng mga, basta no comment. Alam niyo yung mga gusto kong ipunto, pero ayokong sabihin kasi mahirap na, no? So, ayun, I hope kung ano man ang inyong mga plano, I hope mangibabaw yung mindset na makaipon, makatulong sa pamilya. Okay? Kung ano man ang gusto ninyo, labas ako dyan. Pero wag natin sana i-normalize kasi ano nangyayari, nagiging mindset din yan. Alamin ninyo, di ba? So, damay-damay din ang lahat dyan. Kapag, alam mo yun, nakakabasa tayo ng mga ganyang comments, ay, yung mga iba yan, mga gusto na makapunta ng ganyan-ganyan para lang gumato, ganito, ganyan-ganyan, di ba? So, yun lang. I hope na yun, wag natin somehow gawing, kaya natin gusto pumunta dito ay para makapagpabembang. Oo, nakakaloka kayo mga ate ko. <laughs> So, yun. So, I will try to shoot a vlog for this month. Kasi wala tayong vlog for the month of June. Yes. So, yun lang, guys. Good luck and trabaho muna. Kayod muna tayo bago ang chorba. <laughs>